Grabe yung view dito oh. Ganda. So, tingnan nyo naman yung hamog oh. Napakaganda oh. Talagang tanaw na tanaw kahit saan, puro bundok tapos puro hamog yung ibabaw. May ilang motor talagang mahihirapan sa pag-ahon dito. Yan oh, grabe, napakaganda. Ito na yung Sitio Baag Viewdeck. Ayan. Ito pala yung nakasama natin ngayong araw, si Quiz T V. Ayan.
What's up? Subscribe.
Ayan. Good day mga boss! Panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan ngayong araw. For today's video, mula dito sa may Pasay City, babiyahe tayo ngayon papunta ng probinsya ng Tarlac. Pupuntahan natin ngayon yung tinatawag nilang Sitio Baag Viewdeck. Solo ride ako ngayon. Ito kasi biyahe na to ngayon is hindi naman to nakaplano talaga. Kumbaga parang biglaan lang. Naisipan ko lang puntahan gawa na malapit lang naman yun dito sa may Metro Manila. Halos ang magiging estimated na biyahe is four hours lang. Gusto ko rin kasi matesting tong bago nating camera. Ang dati ko kasing gamit is GoPro Hero seven. Tapos ngayon, naka GoPro Hero nine na ako. Siguro gagawan ko na lang ng separate video itong setup ko ngayon sa pagmomoto vlog. Ang oras pala ngayon is one forty-five A M Ang estimated na biyahe papunta doon sa may Sitio Baag mula dito sa Pasay is aabutin ng three hours and twenty minutes lang. Ang balak ko kasi is habulin yung sunrise. Kung hindi man yung sunrise, yung mga ulap. Sabi kasi nila bumababa daw doon yung ulap pag umaga. Ang magiging ruta ko is dito sa may bandang Manila. Medyo kinakabahan tayo sa pipe natin ngayon gawa ng naghigpit ngayon ng Manila regarding sa mga pipe. Pero hindi naman nila sinabing kasama ang mga power pipe. Ang sukatan nila is nakabase naman sila sa decibel. Kahit mahina is aftermarket pa rin to, tsaka syempre may konting ingay pa rin kaya medyo kinakabahan. Sabi nila best daw na makarating doon is mga bandang five thirty, mga ganyang oras hanggang six. Palitaw pa lang daw talaga yung sunrise doon. Ang kagandahan kasi kapag gano'n is hindi, hindi mainit. Kung mali yata ako ng pinasukan, dapat sa kabila. Ito na pala yung resulta nung ginawa ko sa M D L ko na medyo pinalapad ko ng tutok. Nung nag North Loop kasi tayo, nahirapan ako gawa ng nakapokus siya sa gitna. Nung sa may bandang Benguet yata yon or sa may Ifugao. Ang daming kurbada. Eh sobrang dilim, wala man lang kahit street light doon. Nahirapan ako, nakapokus kasi siya sa gitna. Tapos mahamog pa nung time na yun, tapos malamig. Simula nun, in-expand ko na yung pwesto ng M D L natin. Tsaka mas maganda rin, mas malawak yung nakikita ko. Ayan na.
Andito na tayo sa Maynila. Sana walang naninita ng tambutso. one fifty-eight A M pa lang naman. Mga gantong oras parang wala naman talaga. Buti na lang yung stock pipe ko, hindi ko siya binenta. Kumbaga may babalik ko pa rin kung sakali. Sarado, saan ako dadaan ito? Daming ginagawang kalsada dito sa Manila. Andito na tayo sa Valenzuela. Ayan o, may arko. Ang bilis ng biyahe. Ito talaga yung oras ng kasarapan ng biyahe kapag ka may balak kang puntahan sa may bandang panorte. Yun nga lang, uh, medyo aantukin ka na niyan pagka pumutok na yung araw, pagka tumatama na sa mukha mo. Bali ngayon pala ay naka-reflectorized vest ako. Parang hindi naman yata required kahit hanggang Tarlac lang. Pero syempre para sure din. Tsaka for safety na rin syempre. Eh sayang naman to, hindi ko rin naman magagamit. Itatambak ko lang dun sa bahay. Sobrang aga natin makakarating doon. Parang mga estimated dito five oh six A M makakarating na tayo doon. two forty-two A M pa lang malapit na ako dito sa Malolos, Bulacan. Tuloy-tuloy kasi yung biyahe natin, walang traffic, tapos yung kalsada dire-diretso. Nakapagpatakbo tayo ng hindi naman kabilisan pero dire-diretso yun. Kaya medyo yung biyahe natin is medyo mabilis. Saktong-sakto lang yung magiging oras ng dating natin doon. Alam ko paahon kasi yung daan na yon. Yung magiging takbo natin dahil paahon yon, kakain pa ng oras. Babagal yung takbo natin noon, panigurado. Dilim dito. Based dito kay Google, ano daw to, ito yung daan papunta ng Malolos din. Pero di ko alam, nagbago, naging Quezon Road. Di naman siguro to express kasi yan may mga e-bike. Wala akong makitang arko. Di ko alam kung saan banda to. Bulacan. Ayan, Bulacan yung nakalagay sa arko niya. Dito na rin tayo magpapagas. Hindi ko na masyadong kukumpyutin yung mga magagastos ko sa gasolina kasi palagay ko naman isang pagas lang talaga ako. Siguro mga two hundred, two fifty, balikan na yun. one hundred eighty-eight pesos full tank. Tingin ko yan na yung, <laughs> yan na talaga yung pagas natin mula ng papunta at saka pabalik. Hindi na tayo magpapagas ulit. Sana. Kakalis ko lang dun sa may gasolinahan and nag-stop over na rin ako saglit, nagpahinga rin saglit. Gawa ng chinek ko yung mga videos kung okay. Gawa nga ng dahil first time kong gamitin tong GoPro Hero nine natin sa biyahe, eh hindi ko alam kung good ba yung, yung pagkakatutok niya sa kalsada or sa ano. Ang gusto ko kasi pagka nagra-ride ako, medyo sakop ng konti itong dashboard ko ng motor, tapos kita pa rin yung kalsada. Bago rin pala yung ginagamit kong mic. Maganda yung quality ni Purple Panda, kaya lang ang problema ko kasi doon is masyadong mahaba yung kanyang mga wire. Tapos yung wire niya is parang, alam niyo yung wire ng headset na maliliit, maninipis. Baka katagalan kasi masira din. Buo pa rin naman siya, may, may mga lamat nga lang siya kasi tagal ko na rin ginagamit. Isasama ko na lang to doon sa separate video na gagawin ko regarding dito sa setup ko ng motovlog. Papaliwanag ko rin doon kung bakit Hero nine ang napili ko. Grabe, ang daming butas sa kalsada. Isang sign to na nasa Malolos, Bulacan ka na kapag ka yung kalsada is puro lubak, tapos may mga butas.
Tas may mga ginagawang daan. Hindi ka talaga makapagpatakbo ng dire-diretso. Welcome to Pampanga. Nasa Pampanga na tayo. one hour and fifty-five minutes na lang. Halos two hours na lang yung magiging biyahe natin. Ang estimated na dating natin doon is five eleven. Ang aga pa rin. Tigil muna tayo saglit. Check ko lang yung gulong. Nahulog ako sa malalim na butas kanina. Check ko lang. Yan, mukhang okay naman. Yan, mukhang okay naman siya. Nahulog ako kanina, hindi ko napansin sa may bandang tulay. Yan, sa may Bulacan pa rin yon. Talagang, ah, ang ganda talaga ng daan sa Bulacan. Talagang masisira yung mags mo kung hindi mo maiiwasan yung mga butas. Hindi mo naman agad-agad makikita pa rin yung butas dyan kahit malakas yung ilaw mo. Lalo na kung biglaan. Lamig dito. Grabe. Ang kakatapos lang ng ulan dito, oh. Basang-basa yung kalsada. Sa Pasay wala pang ulan kanina. Tapos bago naman ako umalis, chinek ko rin yung weather ng Tarlac. ten percent lang naman yung possible kung uulan. Ay, may baha. Sayang, kakalinis lang natin ang motor. Pati pala dito sa may Pampanga. <laughs> Medyo pangit na rin yung daan. Sana hindi tumuloy. Medyo umaambon-ambon ng konti. three thirty-four A M na. Malapit na ako sa Laoag. Laoag ba tawag dito? After nitong Pampanga, Tarlac na yata susunod dito. Based naman dito kay Google Map, halos isa't kalahating oras na lang ang magiging biyahe natin. Nakakatakot naman itong pinadaanan sa akin ni Google Map. Liblib eh oh. Pero based naman dito is mukhang palabas na rin to ng highway. Kaso umuulan. Ay, naambo na talaga oh. Mukhang kailangan kong magpatila. Lalabas lang ako dito sa liblib na to. Tapos hahanap ako ng masisilungan. Sobrang dilim oh. Ang lamig din ng hangin. Ay nako. Lubak-lubak pa yung daanan. Umaambon pa naman. Daanan ba to? <laughs> Ang sikip mo.
Turn left onto Jose Abad Santos Avenue.
Kaya mukhang daan lang naman yung ano, yung ambon, pero kailangan natin magpatila saglit. Mahina lang naman siya. Wala pa rin mga bahay oh. Hanap lang ako ng masisilungan, pero gusto ko yung nasa mga kalsada na talaga, medyo matao.
Madedelay yung dating natin ngayon doon, gawa ng medyo lumakas yung ulan. Kailangan kong tanggalin yung camera. Gumagamit kasi ako ng mic dito sa camera natin, syempre. Waterproof naman siya, kaya lang pag gumamit ka ng mic, syempre bubuksan mo yung salpakan ng mic adapter niya. Possible siyang mapasukan ng tubig, kaya tumigil muna ako. Kahit siguro mga ilang minuto maghihintay ako. Kung patuloy pa rin tong ambon na bumabagsak, baka hindi muna ako mag-record or siguro doon na ako sa may, sa may mga bandang wala ng ulan tsaka mag-record. Buti na lang may minasilungan tayo. Tumila na. May tutuloy natin yung record natin. Ang estimated ni Google Map na dating natin doon is mga bandang five nineteen makakarating daw tayo doon. Saktong oras lang din ng magiging dating natin doon kahit na-delay tayo ng konti.
Nandito na tayo sa Mexico, Pampanga. one hour and fourteen minutes na lang ang magiging biyahe natin. Kanina pa tayo nakaka-isang daan mahigit na takbo dito. Eh, sa mga nagsasabing hindi daw stock yung motor ko, stock po to. Stock yung makina, stock panggilid. Hindi ko lang alam kung bakit yung iba hindi daw umaabot ng isang daan yung takbo ng Mio nila. Yun sa akin, umaabot siya pero matagal. Hindi siya mabilis makuha. Pag mahaba ang kalsada ko lang siya nakukuha talaga. Wow! Grabe, ang ganda oh. Hindi lang masyadong kita pa, pero napakaganda nung mga bundok ko. Tapos puro hamog talaga siya. Inaahon na natin tong bundok. Ilan-ilan na lang yung mga bahay na nadadaanan natin. Puro bundok na yung ano, yung nasa paligid natin. Sobrang lamig dito. seventeen minutes na lang, andun na tayo sa view deck. Yung iba kong napapanood na pumupunta dito, yung iba nahihirapan paahonin dito yung motor. Pero ito naman sa atin is wala naman problema sa mga ahon, gawa ng malakas naman to. Kasi puro ahon to hanggang doon sa pinaka view deck niya. Sobrang paahon yung daan, parang papasok tayo sa loob ng hamog oh. <laughs> Parang ako pa lang ang tao dito. Wala akong mga kasabay oh. Ang lamig. Tapos hamog na hamog talaga siya oh. Well, hindi naman bago sa akin ang hamog kasi taga-Tagaytay ako. Lagi naman naghahamog doon. Pero sarap din sa pakiramdam na makapunta sa ibang lugar na hinahamog din. Kita ko na yung view deck. Nasa kabilang part pa siya ng bundok. Pero halos four minutes na lang naman. Tatawirin lang natin tong isang bundok na to. Patarik na rin ng patarik talaga yung daan. Ang alam ko, ang pinakamatarik na part is yung malapit na mismo doon sa may view deck. Umaambon na ulit. Doon na tayo magpatila mismo sa view deck. Yan, pasok tayo.
Yan, medyo makipot na rin yung daan dito. Dami rin pala nakatira dito. May mga bahay din pala dito. Kala ko doon lang sa may bandang baba. Kasya rin ng four wheels, pero isa lang. Or siguro baka may ibang way pag pa-exit na. Pero sa motor, kaya-kaya naman. Grabe, ang ganda. Check natin sa taas. Ito na yung matarik, pero hindi naman pala katarikan. Ah, baka nahirapan lang talaga yung ibang motor. Grabe! Ayan, dito na tayo guys. Dalawa lang kaming motor. Oh. Kaya nga ho eh. <laughs> Sa Pasay ho. Mm. Quezon. Kaya nga eh. Ito guys oh, grabe, napakaganda. Wow! Napakataas oh. <sighs> Grabe, napakaganda. Ayan na yung sunrise, pero mukhang hindi siya magpapakita gawa ng mahamog. Saktong-sakto naman ang dating natin. Ayan oh, kung makikita nyo, halos buong paligid may hamog talaga yung ibabaw. Ang lakas ng hangin. Tapos yun, may nakita tayo ditong siguro nagbablog din to. Kasi nagre-record din siya. Dalawa lang kami ngayon, napakaaga. Ikutin natin. Ay, ang galing oh. May mga kubo sila sa baba. Ang ganda oh.
Ito ang Sitio Baag Viewdeck na matatagpuan sa Barangay Iba, San Jose, Tarlac. Kitang-kita mo ang malalawak na mga bundok, maladagat na mga ulap tuwing madaling araw, at syempre ang napakagandang sunrise. Madalas din itong tawaging Little Baguio ng Tarlac dahil sa malamig nitong hangin, tahimik ang paligid at ang ganda ng view, kung kaya't isa ito sa mga dinarayo ng mga riders.
Eto na. Eto na yung Sitio Baag Viewdeck. Medyo maulan lang, pero hindi naman malakasan, tsaka ayan, pawala na rin. Ayan na yung sunrise. Kahit saan puro bundok, tapos puro hamog yung ibabaw. Lalo na dito sa may kabilang side. Ayan. Kita ba? Yan, dito tayo nanggaling part na to. Kung nature trip talaga ang hanap mo, isa to sa marerecommend kong tingin kong magandang destination para sa mga may gusto talaga ng nature trip. Napakataas niya, tapos yung klima dito ang lamig. Para rin siyang ano, Tagaytay.
Ayan, taga-Tagaytay kasi ako. Nadadagdagan na yung tao dito. Kaunahan dumating dito si sir. Hindi ko pa natanong yung channel niya pero tingin ko nagbablog siya gawa ng kumpleto siya sa gamit. May drone, camera, camera sa helmet. Subukan natin tanongin mamaya para mapanood natin yung kanyang mga videos. Sulit naman yung punta natin. Kahit medyo umuulan-ulan siya, ayan, nagpakita naman yung araw sa atin. Napakaganda. Ito yung pinaka-view deck niya. Bali ginawa nila ng bubong dito. Malayo pa lang natatanaw ko na to. Akala ko sobrang tarik talaga ng daan. Hindi rin naman pala. Kayang-kaya naman ng motor. Siguro mga hirap lang ditong mga motor is yung mga Mio Sporty, mga ganun. Pero kayang-kaya yun kasi ang tagal ko rin naka-Sporty. Malakas ang makina ng Sporty kahit carb type. Malakas nga lang din kumain ng gasolina. Ang galing naman ni sir. Nakapagpalipad siya ng drone kahit sobrang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin dito guys, grabe. Ito yung harap niya. Yan. Ito naman yung motor natin. Ayan. Yan yung motor natin. Ang dumi. Sobrang dumi niya. Umuulan kasi. Pero sa Pasay kasi hindi siya umuulan. Tapos pagdating dito, sa may bandang Pampanga pa lang yata, umuulan na. Pero tama pa rin naman yung nakuha ko sa Google na sinasabing ten percent lang na uulan dito sa Tarlac. Which is, totoo naman, halos wala nang ulan. No? Ayan, oh, may araw nga siya. Oh. Yun na lang, yung mga dinaanan natin talagang umulan talaga. Like dun sa Pampanga, sa Bulacan, doon na tayo inabot kanina. Kaya medyo na udlot. Kahit na-delay tayo ng konti, sakto pa rin ang dating natin. Eto guys, oh, may umaahon na kotse. Kasyang-kasyang four wheels. Kaya lang wala nang ano, kung pabalik ka, kailangan nyo na talagang magtabi. Dito pala malapit sa view deck is meron ding isa pang pwedeng puntahan. Monesterio de Tarlac yata ang tawag doon. Nabanggit lang din sa akin ni sir, yung nauna dito yung vlogger. Baka sumabay na rin ako sa kanya papunta doon para ma-check din natin. Isa rin daw yun dito sa pinupuntahan dito sa Tarlac pagka nagawi dito sa may bandang view deck.
Dadaretso tayo ngayon ng Monesterio de Tarlac. Yan, makakasama natin ngayon si Kuy Z Z T V. Ay, tama ba? Malapit lang naman siya dito, halos nine kilometer lang. Ah, seventeen minutes din na magiging biyahe. Alis na tayo dito sa Sitio Baag. Napakaganda talaga guys. Grabe ang tarik nyo. Palusong. Wow, grabe, napakaganda. Ngayon ko lang din nalaman tong ano, Monesterio de Tarlac nung binanggit sa akin ni Sir. Yan nga raw, isa rin daw yung sa pinupuntahan dito. Yung kalsada dito, ang ganda oh. Ano kaya nagkokonekta sa daan na to? Kasi pag mga gantong kalsada, panigurado may mga nagkokonekta dito. Tingnan nyo naman yung hamog oh. Saktong-sakto yung punta natin. Walang init. Dito natin magagamit yung park light nating kinabit, yung dual contact.
Sayang hindi natin nakikita sa video. Halos four minutes na lang nandun na tayo sa Monesterio de Tarlac. Grabe, taas din oh. Tapos ay wala na talaga makita. Pinasok natin yung mismong hamog. Halos three minutes na lang nandun na tayo. Tignan natin kung ano yung itsura no. Pero uh, based naman dito kay Google Map, yung picture niya is parang malaking statwa. Wala kasi akong idea. Ngayon ko lang din nalaman tong Monesterio de Tarlac na to. Check natin. Ito na yung Monesterio de Tarlac. Kaya lang sarado pa siya. Uh, seven A M pa yung bukas.
Yung motor namin, pwede namin ipasok dun sa loob, no?
Opo sir, eto po sir kasi sa pangalawang kanto po niyan sir, doon po yung mga single.
Kain na lang tayo sa loob mamaya, no?
Oh, sa loob na lang sir. Dito sa labas, uh, wala kayong makakainan. Pero pagpasok nyo naman sa loob is meron namang makakainan. Ito, Monasterio Mountain View. Budget meal lang naman, hindi naman siya mahal. Itong mga ano, itong mga special goto, special mami, parang nasa mga one twenty lang, one fifty, ganun. Ang oras pa lang ngayon ay six forty-four A M. Yan, twenty pesos. Thank you po. Pag motorcycle at saka tricycle, twenty pesos. Valid siya for one day lang. Yung buti na lang may nakasama tayong nagko-content din. Sabi niya kaka-monetize lang daw niya sa YouTube. Malapit na rin tayo mag one K sa YouTube. Kakatuwa lang kasi may nakaka-appreciate din nung ginagawa natin. Kumbaga remembrance ko lang kasi. Tapos hindi ko naman akalain na may mag-e-enjoy din sa panonood ng video ko.
Sa kain muna kami. Talagang gugutom na ako. Ang balak ko sana bago pumunta ng Sitio Baag, kakain muna. Kaso wala akong makitang kainan. Tapos pagdating namin dito sa Monesterio de Tarlac, wala rin. Pero dito sa loob meron. May mga bulaluhan, lugawan, lomi. Kaya meron sila dito. So dito na kami kakain ni sir. Grabe, ang ganda oh. Yan, ang gaganda rin ng tanawin dito. Kakabukas lang naman ng simbahan. And maya maya panigurado marami na rin tao dito kasi linggo. May mga magsisimba. Simbahan kasi to. Ito yung simbahan niya. Yan. Maya maya na kami mag-iikot. Talagang kakain muna talaga. I love Monesterio de Tarlac. Tingnan niyo yung view dito. Medyo malayo pala yung kainan. Pasalubong Center. Pagpasok nyo naman dito, marami naman mag-aalok sa inyo ng kung saan kayo pwedeng kumain. Tama-tama, ang ganda ng pwesto nila oh. Wow. Ang ganda ng pwesto nila dito. Talagang nakatapat sila sa view. Dito na tayo pumwesto para kita yung view. May mga silog, may mga pares, tsaka mga special gaya ng bulalo, papaitan. Ito yung in-order ko. Ito yung kay sir. Yung saktong-sakto yung pwesto namin dito sa view. Tinanong ko yung lokal dito kung ano yung nagdudugtong, nagdudugtong sa lugar na to, yung nadaanan natin kanina. At ang dugtungan daw nito is Tarlac papunta ng Capas. Pag dinare-diretso daw yung dinaanan natin kanina, kaso lumiko kasi tayo papunta dito sa Monasterio. Pag dinare-diretso yun, Capas ang labas. Katapos lang namin kumain, nagpatila rin kami ng ulan kasi medyo umambon kanina, ay nagpalipad siya ng drone. Bali ang isa sa Dinadayo pala dito is yung statue. Merong statue dito. Ah, papakita ko sa inyo mamaya. Ito yung candle room. Ipapanghuli na namin puntahan yung pinakasimbahan. Pupuntahan muna namin ngayon yung statue. Nakatutok pala siya sa view talaga. Tas ang taas pala niya. Kala ko maliit lang. Lapitan natin para makita natin yung harapan. Hmm, ang ganda ng pwesto niya oh. Wait, pakita ko. Ganda ng pwesto niya. Nakatapat siya sa bundok. Ang balak ko lang kasi sana talaga is yung Sitio Baag. Tapos yun, ah, tinanong niya kung pupunta daw ako dito. Eh, tsaka ko lang nalaman na meron palang ganito. Ayan guys, oh. Mm. Taas niya, oh. Kagandahan din sa lakad natin ngayon is hindi mainit. Lagi ko sinasabi, iba kasi yung kuha talaga ng picture pagka sobrang init. Ang taas niya, oh. Pagka napapasyal kayo dun sa Sitio Baag, sadyain nyo na to. Malapit lang naman siya. Parang seventeen minutes nandito na kayo mula Sitio Baag. Ang daming tao kasi linggo kasi ngayon. Ito yung simbahan. Ayan. Ah, pasukin natin. Tingnan natin kung anong itsura sa loob. May cage yung harapan. Hindi ko alam kung bakit. Pero napakaganda. Malaki rin siya. Tuklap-tuklap na yung kisame. Pero maganda siya. Dito sa labas ng simbahan meron din silang wishing well. Yan. Ang common na wishing well lang naman tulad ng mga sa ibang simbahan. Ang pinaka best kasi dito, yung pwesto ng simbahan nila is talagang napakaganda ng view. Ito. Ayan. Kitang-kita yung view. Tapos kaninang umaga, ayun, nap-, napakita ko naman sa video kanina na talagang puro hamog yung part na yan. Ngayon kasi medyo uminit na. Pabalik na kami sa aming motor. Inabot na rin kami ng init. Tapos pabago-bago yung panahon. Pero buti na lang nakisama sa amin. Nakapag-vlog tayo ng ayos. Parang ano siya, simbahan siya na tinayo dito sa gubat. So yung guys, uh, nag-ayos-ayos lang kami and babansin na rin kami. Kakatapos lang namin dito sa simbahan. Ito pala yung nakasama natin ngayong araw, si Quiz T V. Ayan.
What's up? Subscribe.
Ayan, siya yung nakasama, siya yung nakasama natin ngayong ating naging biyahe ngayong araw.
BryTV.
Siguro dito ko natatapusin tong vlog. Yung naging biyahe naman natin is successful. Gawa ng nakisama naman yung panahon. Tapos umabot tayo sa saktong oras lang, hindi kainitan, hindi rin sobrang tanghali na. Kumbaga inabutan natin yung sunrise dun sa Sitio Baag. So yun, ah, dito ko natapusin.